Hi guys! Nakakauwi na kami sa aming tinirhan, sa aming inupahan. So, ayan guys. Ito yung karne na kinuha ko dun sa tinatrabahuan ko na binigay ni Kuya Guard na karneng baka. So, pinapakuluan ko siya ng pakuluan ko siya ng dalawang beses kasi para sure na safety tayo sa ating pagkain. Ayan. And then, so, ayan, ito na yung mga ingredients niya, yung mga gulay-gulay niya. Ano, mais, pechay, sibuyas bombay, atsal, at saka siling haba, luya. So, ayan. At saka sibuyas dahunan, at lagyan natin yung bawang. So, ayan. So, ayan guys, pinakuluan ko siya ng maayos. Mabuti, kakakukulo pa lang niya. Ito nga pala yung lutuanan namin dito, ang area. Kabilang kwarto na yan. So, ito naman yung inupahan namin. Ayan. Ito. Itong kwarto na to. So, ayan guys. So, parang, parang madilim kasi ano yung ilaw. Yung, pwede siguro natin palit, ipapalitan yung ilaw doon sa kwarto at saka ito, no? Tanungin mo kaya.
Parehas lang yan.
Kasi mahina eh. Mas malakas yan diyaan sa kwarto. Magluluto, madilim. So, ayan guys. Ito yung, ano, teres-teresa namin. So, ayan. Hagdanan pababa. So, ayan. Maliligo na yung darling ko. So, ayan guys. Ito yung hagdanan. Ayan. Gripo doon. May aso. Ayan doon. Paliguanan. Nakita nyo ba yung planggana na yan? Paliguan dyan. Sa, nasa sa amin na yun kung dyan kami maligo or dalawang C R dito. So, ayan. Ito may puno dito. So, malamig dito. Maganda. Masimoy ang hangin kasi may puno. So, huwag nyo nang pansinin yung paniki ko dyan. So, ayan guys. Ito yung darling ko. Darling. So, ayan. Sira natin yung pinto. So, ayan guys. So, papasok tayo sa ating kwarto. Ayan. Ito, napa, ito yung kwarto namin. So, ayan. So, ang init. Hindi ko na, hindi ako nagpaandar ng, ano, ng hangin. So, ayan guys. Ito lang. Konting tiis lang muna kami kasi, yun nga. May ginagamitan pa kasi kami ng pera. So, ayan. So, ayan guys. Yan lang guys. So, balik tayo sa kusina para tingnan natin yung pinapakulo natin na karne.
Yan, kumukulo na siya guys. Madilim guys. So, ayan yung pinapakulo natin na karne. Pakuluan natin siya ng masyado. Baliktarin. Ay, nako Diyos ko. So, ayan. Baliktarin natin guys. Pipilian ko to ng mga laman. Kasi may mga taba ito. Yung mga taba, la, kukunan ko ng mantika. Ayan. Para magamit yung mantika nito. Ayan. Nilagyan ko siya ng atsal para yung ano niya, yung ano niya, amoy, matatanggal yung lansa niya. So, ayan. Ayan, malaki nito, oh. Laki ng tab ng ano, laman. Ayan. Ito siya. Ayan, guys. So, tingnan, tingnan nyo doon. Ay. Ayan. Masimoy talaga rito kasi may puno siya. Ayan. So, ayun lang guys. At ako'y magpapaalam na. Bye! Subscribe and click and share naman kayo sa aking F B Reels, uh, Anak Kapobre Vlog. And then sa YouTube channel ko, isubscribe naman ninyo ako sa Yuri Vlog. Ayan, Yuri Vlog and Broken Vlog. Ayan. Bye!